Okay, ganito lang yung boss. Pagpasok mo. Lagay asin. Asukal. Tapos paminta. Igo, ganito. Nagpaparamdam na agad. O, oh, tambay. YouTube muna. O. Oh, paparamdam. Nandito daw siya. Tayo sa gilid. O, oh, balik YouTube muna. Gogo? Oh, ano ito? O okay. gago, oh, bakit o? Oh? gogo joke nung Bakit nung -oh, joke ko nandito? Nung i-gogo mo ito, Oh, oh. Call talaga. May bitaw ka ba, boss? laan mong bitaw eh. Tang ina mo. Oh, bakit? Easy. Kailan lang maglaro free. Tang ina mo. Evidence. sino na, oh, bakit? Tang inang laro yan. Laro ba yan, boss? Tang ina. Boss! Panis! Tang ina mo! Gago! Hmm. Tang inat easy 3k, easiest pair of my life. Welcome back. There's some jobs ready for you. Tang ina mo. Live game.